Ito na nga guys, andito nga kami sa street food, naghanap ng pagkain. Marami silang binta ng mga pagkain dito. Ayan, oh, makikita nyo naman yan. So, ito, namimili kami kung ano yung pwede naming makain. Kasi sa daming pagpipilian ng mga pagkain guys, so hindi na namin alam kung anong pwede namin kainin. Kaya ayan, sige, lakad lang.
Hot spot.
Ay, oo nga, sarap yan ah.
Ano? Doon tayo nagpunta sa bus.
So, doon tayo pupunta sa kabila.
Yun. Yung milk tea doon, no, doon yung pinaglihi.
Oo.